What's up mga kalapatids? Welcome back for today's video mga kalapatids. I-update ko kayo sa ating mga warrior mga kalapatids. At meron din tayong bagong mga breeder na binili natin ng murang halaga lang mga kalapatids. Okay mga kalapatids, ayan, at nagkarga nga tayo kagabi ng sa BBCM at saka sa PRPC mga kalapatids. Okay mga kalapatids, papasilip ko lang sa inyo yung ating mga warrior at saka tingnan natin kung dumating na yung ating mga ibon mga kalapatids. Okay. Yung mga kalapatids, no, i-update ko kayo sa ating mga bagong YB mga kalapatids. Ayan. Ito nga, nakamember ng BCPC mga kalapatids. Ayan, mga panglaro natin ng South. Ayan mga kalapatids, meron tayong limang YB dito sa labas. Meron din sa loob ng ating flyer mga kalapatids. Okay mga kalapatids, no, papasilip ko sa inyo yung ating mga warrior. Okay, at sa susunod naman na video natin mga kalapatids, ayan, ibablog natin yung ating mga winning line ng mga ibon mga kalapatids. Ito mga kalapatids, no, si Kidlat, no, nilipad natin uli. Ayan, ito si Kidlat, oh. Ayan, napakagandang ibon mga kalapatids. Kinarga nga natin to sa BBC mga kalapatids. Ayan. Nilipad natin siya uli dahil nung mga nakaraang Norte mga kalapatids, no, nahinto natin siya kasi dahil nagkasakit nga, tinapos lang niya yung 3 laps. Ayan. Ito naman mga kalapatids, hininto natin to nung nakaraang ano din, nakaraang North race. Nag-cut off nga siya ng third lap mga kalapatids dahil tinamaan siya ng yun, namamaga yung kanyang mukha mga kalapatids, parang meron siyang one eye cold. Dahil yun, na cut off siya mga kalapatids. Napakaganda na speed din nitong ibon na to. Ito nga yung ating complete clocking mga kalapatids na galing kay Boss Dan mga kalapatids, no. Dan Florencio, shout out sa'yo boss. Ayan. Ito naman ang bago nating mga YB mga kalapatids. Yung puti na yan. Ayan, kapatid niya yung itim mga kalapatids. Itong apat na to, yung ating mga bagong YB din dito sa ating sa loob na ating flyer. Ito, ayan mga kalapatids, no, na yung blue bar na yan ay hininto din natin sa derby ng NHPC mga kalapatids. Dahil nga siya ay naglugon. Ayan mga kalapatids, malata pa rin hanggang ngayon siya, no. Dahil nagpapalit niya siya ng balahibo mga kalapatids. Pati rin yun mga kalapatids, hininto rin natin, di na natin na isali sa derby ng NHPC mga kalapatids. Dahil naglalagas din yung kanyang pakpak, dala-dalawa, kaya di na natin sinayang yung ibon.
Okay. Ayun mga kalapatids, no, yung grizzle na yan, yung checkered mga kalapatids, no. Yan, yan. Kinarga nga natin siya sa PRPC. Siya nga yung unang dumating. Yung kanya kasama mga kalapatids wala pa, no. Dahil dalawa nga yung kinarga natin sa PRPC, dalawa din sa BBCM mga kalapatids. Yung sa BBCM natin mga kalapatids, kompleto na, no. Ayun, nagsusubo nga yung isa. Ayun, nakita niyo yun. Ay, susum natin mga kalapatids. Yan, nagsusubo mga kalapatids. Oh. Yan, yan, off color na yan. Okay. Ito pa, isa natin na nakamember mga kalapatids sa BFRC naman to mga kalapatids. Okay mga kalapatids, update ko kayo sa ating mga breeder, no. Ayan. Ito nga lang, marami nga yung laman yung ating flyers loop mga kalapatids. Ayan. Okay, doon tayo sa labas mga kalapatids sa ating breederan. Share ko sa inyo yung ating bagong dagdag puwersa sa ating loop. Okay mga kalapatids, ito bagong YBD natin, nagkaroon nga ng halak kaya nakabukod siya mga kalapatids. Ito, dagdag puwersa dito sa loob natin dahil yung tropa natin mga kalapatids nag-quit na nga siya sa pag-iibon. Kaya binili natin tong dalawang ibon na to. Ayan, dagdag puwersa din yan sa loob natin mga kalapatids. Itong chocolate na to mga kalapatids, no. Ito, ano to, may speed din tong ibon na to. Dahil nakitaan ko to ng, kaya binili ko, nakitaan ko na may maganda speed nito mga kalapatids. Kaya niya makipagsabayan sa mga ibon natin. Okay, dito tayo sa ito mga kalapatids, no. Gumaling na yung ating baliling, no. Hindi na umiikot yung kanyang ulo. Matagal siya nakakulong dito mga kalapatids. Di lang natin siya ini-stress dahil para hindi lalong lalala yung kanyang baliling. Ito na nga mga kalapatids, no. Laro ng South to, makakahabol tayo. Dahil malayo pa naman mga kalapatids dahil sa susunod na race ay Norte pa rin kasi ang karera ngayon mga kalapatids, no, special race lang ng Norte. Kaya itong ibon na to, magaling na magaling na to pagdating ng pagkatapos na karera ng Norte mga kalapatids. Dito mga kalapatids, wala nang laman yan, no? Dito nga magawa tayo ng loop. Meron na nga tayong naka-frame na na loop mga kalapatids yun, no? Maliit lang. Ito mga kalapatids, nagtinamaan nga ng baliling, no? Ayan. Pero dito natin siya nilagay para hindi siya ma-stress mga kalapatids. Ito nga mga kalapatids, no, pinagbubukod na natin yung ating mga breeder. Ito, itong kak na to, no. Niwalay na natin sa kanya asawa. Ito nga yung asawa niya mga kalapatids. Ito pala yung ating mga stock na hen mga kalapatids, no? Meron tayong 2, 4, 6, 7 stock na hen mga kalapatids. Ito nga yung mga dagdag puwersa natin sa ibon mga kalapatids. Yan.
Ay, ito, ay, yung grisel na yun mga kalapatids. Ayan, napakagandang mga ibon mga kalapatids. Ito galing nga to kay paring Junior Alejandro. Matulin din yung ibon na to mga kalapatids. Ito naman mga kalapatids, masusubukan natin yung kanyang anak, no? Tingin ko may laban din yung anak niya, no? Ayan. Okay mga kalapatids, ito nga yung loop na ginagawa natin mga kalapatids, no? Maliit lang. Ayan, di pa nga tapos. Pero pag matapos yan, dito natin ilalagay yan. Ayan, papatong natin dyan mga kalapatids. Ayusin lang natin itong paa kasi nakatagilid. Okay, dito tayo sa ating mga kak mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, no, nakabukod nga yung mga kak natin, no? Ito ay dagdag puwersa natin tong ibon na to. Masusubukan natin yung anak nito mga kalapatids. Mukhang may laban din tayo dito itong ibon na to mga kalapatids. Ayan to mga kalapatids, ha, masusubukan natin yung anak nung ano na yun. Ayan, yung ating gwarpa mga kalapatids. Ayan. Ay mga kalapatids, meron, ay, ito, masusubukan din natin yung anak nito. Yung blue bar nga kanina na naka BBC, naka BCPC mga kalapatids, no. Anak nito yon. Tapos ito, masusubukan na din natin yung anak nito sa susunod na norte mga kalapatids. Yan, yung ating aslag. Ayan, napakagandang ibon din mga kalapatids. Napakaganda, oh. Ayan, ito dagdag puwersa sa loop natin mga kalapatids. Galing nga sa tropa natin. Ayun pa mga kalapatids, masusubukan na rin natin yung anak nito. Naka young bird ang anak nito mga kalapatids sa BFRC. Ayan. Napakagandang ibon. Okay mga kalapatids, dito na natin tatapusin yung ating video mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo yung ating video, please like, share, and subscribe mga kalapatids sa ating YouTube channel, no? Ay, naantay pa natin yung isa nating ibon mga kalapatids. Okay mga kalapatids, happy flying!